Arestado sa police operation ang siyam na suspect sa pagdukot sa magkapatid sa Makati. Ang isa sa mga biktima natagpuang patay. Ang kanya namang ate, minolestya umano. Saksi si Micaela Papa.
Wala siyang puso. Bakit niya pinatay anak ko?
Hindi na naitago ng inang ito ang galit nang makaharap si Anthony David, ang umano'y mastermind sa pagdukot sa dalawa niyang anak, ang sampung taong gulang na si Julie at anim na taong si John, hindi nila mga tunay na pangalan. Batay sa investigasyon ng mga pulis, dinukot ang magkapatid at pinasakay sa isang sasakyan habang nasa tapat ng isang fast food sa EDSA Evangelista, kung saan sila pansamantalang iniwan ng ina alas diyes kagabi. Pagkatapos, dinala ang mga bata sa barracks ng isang construction site sa tabi ng riles sa Osmeña Magallanes sa Makati.
Nagpaalam sa akin niya, "Kuya, pakuha ko yung dalawang pamangkin ko." Siyempre, pamangkin po niya, sir eh. Oh. Siyempre, pamangkin niya. Oh, sige, matulog na kayo.
Kwento ni Julie, dito na raw sila pinagmalupitan ni David at ng isa pang kasama na di pa natutukoy ang pangalan. Si Julie minolestya at sinuntok pa raw ni David, bagay na hinayaan lang daw ng iba pang tao sa barracks. Mabuti na lang daw at nagawa niyang makaalis bagamat naiwan ang kanyang nakababatang kapatid.
Nung sinabi namin, tatay, ulis namin. Natakot siya. Natakas niya ako. Pinakinggan ko muna sila. Ano daw? Uh, papakain daw uli yung kapatid ko ng ano, kanina, ano, lason.
Nakarating siya ng Pasay at nakapagsumbong sa mga pulis.
Itong mga biktima ay constituent ng ah, Pasay. So nag-coordinate ako sa Makati Police. So upon receiving of the information, ayun, uh, nagpa-ano agad ako ng ah, rescue operation regarding dun sa nawawalang ah, mga bata.
Kasunod nito, sinalakay raw ng Pasay Police ang barracks kung saan may walong dinampot. Pero ang batang si John patay na nang matagpuan di kalayuan sa barracks. Si David naman nasa kote sa follow-up operation ng pulisya sa may seawall ng Manila Bay. Todo hingi ng tawad si David. Na-recover sa kanya ang sinturon na inamin niyang ginamit sa pagsakal kay John na kanya umanong ikinamatay.
Nilango lang po ako sa pinagbabawal na gamot. Hindi ko po lubos akalain na gano'n ang mangyayari.
Nakatakdang sampahan ng reklamong kidnapping with rape and homicide si David habang ituturing ng mga accessory to a crime ang walong iba pa. Ako si Micaela Papa, ang inyong saksi.